Nahimatay at sumama ang pakiramdam ng 39 na mga mag-aaral sa Roberto H. Tirol National High School sa Concepcion, Iloilo dahil sa matinding init kasunod ng isinagawang National Simultaneous Earthquake Drill. Ito ang kinumpirma ni Brian Gabayeron, Officer in Charge ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ng Concepcion, Iloilo. Ayon kay Gabayeron, ginanap ang aktibidad dakong 2:00 ng hapon at sinundan ng feedbacking o assessment. Ngunit nang bumalik na sila sa loob ng silid-aralan, sumama umano ang pakiramdam ng 39 na mga mag-aaral kung saan tinatayang aabot sa 20 ang hinimatay. Dinala sa ospital ang anim na estudyante at isa ang na-admit dahil sa heart failure. Sa ngayon, sinabi ni Gabayero na nasa mabuti ng kalagayan ng ibang mga estudyante. Ayon dito, isa sa mga konsiderasyon nila sa ngayon na hindi na isasali sa susunod na drill ang mga estudyanteng may sensitibong kondisyon. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Maggie Maleriado, Tatak RMN.